Magandang araw mga idol. So ito ang vlog ko ngayon, medyo sad news sapagkat ito nangyari sa aking Innova, self accident along Quirino Highway, alas 3 ng madaling araw. So muli, binalikan ko ang lugar kung saan nangyari ang aksidente dito sa area ng Quirino, bandang Novaliches ito mga idol. So makikita yung left side, ayun, yung dalawang barrier na yun sa dulo. Iyon ang nadali ko sapagkat alas 3 ng madaling araw, medyo madilim sa lugar na yan. So ito nangyari, papasalamat ako sa aking grupo, sa aking utol, sa providers at sa aking dalawang driver, Kuya Leo, ang kanyang asawa, at CJ, ang kanyang may bahay din, at si Norbin, ang aking driver ng adventure. So sapagkat sumaklolo sila sa akin. So kung mapapansin ninyo, ang nangyari na to eh self-accident. So pasalamat na lang ako sapagkat walang involved na sasakyan or tao. Dito ko lang naisalya dito sa concrete barrier dito sa Quirino. So salamat din ako sa Petron sapagkat fully support sila. Agad-agad nagpadala ng towing vehicle para ito ako, sapagkat kung ang MND or any towing company, medyo mahal ang bayad. Sapagkat sa suki naman ako ng Petron, sila ang nag-tow sa akin ng free. So dahil doon ako sa kanila nagpapakarga ng diesel. So yan ang nangyari mga idol. Matindi rin ang inabot ng aking sasakyan. After nito, bumiyahe kami ng Bulacan. Doon ako namili ng mga parts. Itong bumper at saka ilang parts na nasira. So doon kami nakakuha sapagkat doon mas less ang price. So after nito, dito na kami dumiretso kay tatay. Ito si tatay ang doktor ng mga nasisirang mga sasakyan. Ayan, oh. So naibalik niya ng maganda at ayan, ready na siya for painting job. Ang trumabaho naman ng painting job nito ay ang kanyang anak. So ayan, inumpisa niya na ito. Ayan, so masilya at primer ang una niyang ginawa. So after nito, ang next naman niya is first coating at ito na ang nangyari. So after ng tapos, kailangan ng i-buffing at manumbalik sa dating itsura yung aking
Tinuruan mo yata ng ano eh, mahusay. Yun talaga yung ano dun eh, no, pag natuto.
Innova na ito. So Ayan, medyo mahirap mga idol sapagkat hindi na covered ng insurance ang sasakyan ko nito. Hindi na rin yun ang unang may-ari. Kaya naman na nakargo ko lahat ng gasto. Pasalamat na lang ako sapagkat yung isang boss ko ay tumulong din para sagutin ang ilang gasto sa ano na to, sa aking sasakyan na ito. So share kami. So ito na ngayon ang itsura ng aking Innova. So kung mapapansin niyo, halos nanumbalik din siya sa ano, sa dati niyang anyo, dating itsura. Yan. So ganito na siya ngayon. So maganda yung pagkatira ng anak ni tatay na painter din. Yan.
Yun mga idol, so first time ko madala ulit si Innova. Yan, grabe pa yung dumi oh. <laughs> So, eksakto sa linggo ngayon mula nung na may bangga. So ngayon, may kabig yung ano, matigas yung manibela. May kabig siya pa kaliwa. So kailangan kong ipa-camber alignment saka wheel alignment. So yan ang unang impression ko dito sa aking Innova. So muli, karwas ko muna sapagkat grabe yung ano, grabe yung inabot na dumi. Kaya pansamantala, pakarwas muna.
Doseng ano tol, 10 tol. Ang bahala sa akin, boss. Merienda lang. May 8 dyan, malukong.
Yung mga 0.4. Ito gagawin ko ng 0.3. Ayan na.
Pwede na.
Negative na ako.
At least may ano na. Ayun, malas oh. Kanina ilan ba yung total yan?
Ha?
Ilan yung diferensya niya? 2.7.
4.6.
Grabe, no?
4.6 yung kanina.
Ngayon 2.7.
Tapos over negative pa yung over positive pa yung kaliwa mo.
Grabe nga nangyari dyan.
Ayan. Ayan. 3.3 3.3 na lang.
Kaya pang ano.
So yan mga idol, after ng camber, so andito ako ngayon sa SM North, EDSA. Kung mapapansin niyo, ito na yung aking sasakyan yan, ito ang aking Innova. So muli, ito na yung pinaka-itsura niya ngayon. So halos nanumbalik sa dati. After ng ilang araw, ilang halos isang linggo, then ready na ulit para sa panibagong yugto ng aking biyahe at paghahanap buhay. So muli, maraming salamat mga idol, lalo tigit sa aking grupo, sa aking mga suki dyan na nanonood. At tuloy ang buhay mga idol. Ito, muli sasabak ako sa panibagong yugto ng aking paghahanap buhay na ito.
Ngayon, mamili muna ako ng ayan, kailangan niya dito sa loob para maging kaya-aya yung amoy. Ayan, so yan mga idol muna. Ito muna ang aking vlog at ako'y nagre-ready na para sa panibagong biyahe na aking tatahakin after namin aksidente ni Innova. Yeah, so far so good. May kunti pang trauma pero kakayanin para sa ekonomiya. So dito lang muna mga idol. Maraming salamat at magandang araw sa inyo lahat.